Lalaki na umano'y nanggahasa sa isang 18 anyos na babae, arestado sa Tondo, Maynila. Ang biktima may diferensya umano sa pag-iisip. Nagbabalik si Bien Manalo.
Himas rehas ang lalaking ito na nakilalang si alias Joe, 28 taong gulang. Sospek siya sa panggagahasa sa isang 18 taong gulang sa Baseco, Tondo, Manila. Hindi pinatawad ng sospek ang biktima kahit na ito'y person with disability dahil sa diferensya sa pag-iisip.
Meron po tayong nangyaring insidente rito na rape po, rape. So meron magkapatid na babae, bibili ho sila ng gamot sa drugstore, and then along the way ho, meron nung nagiinuman ng mga kalalakihan at kinuha daw ho yung telephone number nitong biktima. Kinumbinsi ng lalaki na magkita sila sa isang place. Nasa labas na sila, ang ginawa ng lalaki, <clears throat> ay hinatak siya doon sa loob ng bahay ng lalaki.
Nagawa pang itago ng sospek ang cellphone ng PWD.
After niyang umahala yung babae, kinuha niya yung cellphone para hindi makapagsumbong o makapag-complain. Nagkaroon ng opportunity na makatakas tong bata. Nung nakatakas siya, humingi kagad siya ng tulong sa kanyang ate. Yung kasama niya rin bumili ng gamot. And right there and there, immediately ho, humingi siya ng tulong ho dito sa ating police station.
Inamin ng sospek na nagkaroon sila ng komunikasyon ng biktima pero walang nangyaring panggagahasa.
Siya lang po nakakaalam kung ano po ang katotohanan. Alam niya pong wala akong kasalanan.
Paalala ng pulisya sa mga kabataan,
Huwag po tayong basta-basta nagbibigay ho ng mga personal numbers and nakikipagkita po sa lalo-lalo na sa hindi natin kakilala o bagong kakilala dahil maaaring magaling tulad ho sa ganitong pangyayari na maabuso o magawa ng hindi maganda.
sa ngayon ay sumasailalim sa debriefing ng DSWD ang biktima. Nahaharap sa kasong statutory rape ang sospek. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.